Magpakumbaba tayo sa harap ng Panginoon at huwag mawalan ng pag-asa. Kapag sinampal ka sa isang pisngi, ibigay mo pa ang kabila at tanggapin mo rin ang pangungutya ng iyong mga kaaway. Dahil
TikTok, hindi mabasta-basta. Gumamit ay sobrang dami na. Mapa, bata.
Sinabi ng Panginoong Hesus, "Ang sinumang kumikilala sa akin bilang Panginoon sa harap ng mga tao, ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang hindi kumikilala sa akin sa harap ng mga tao."
Sa tuwing ika'y aking nakikita, ang dibdib ko ay kumakaba. Di ko akalain.
Hindi ka na nakareply kagabi ah. Nakatulog ka na ba?
Ano namang ire-reply ko sa sinabi mo?
Eh di kung ano gusto mo i-reply. Ba't ba kasi ang cold mo? Samantalang dati, bilis-bilis mo mag-reply. Ikaw pa nga nauunang mag-chat eh.
Ay, ayan ka na naman.
Eh, totoo naman.
Salamat po sa pagbibigay mo sa akin ng kapayapaan at biyaya. Panginoon, naway samahan mo po akong lumakad. Gabayan ako sa lahat ng katotohanan at bigyan mo po ako ng lakas sa aking kahinaan, pag-asa sa aking pagkabigo, at kagalakan sa aking pasakit. Ano man ang mangyari sa buhay, mangyaring hayaan akong maunawaan ang iyong mga intensyon sa likod nito. Hindi sisihin o mamaliing intindihin ka.
Sinabi ng Panginoong Hesus, "Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tutulad sa ginagawa ng mga pakitang tao. Mahilig silang manalangin ng nakatayo sa mga sambahan at sa mga kanto ng lansangan para makita ang nakakatakot na araw ng pagpaparusa ng Panginoon. Malapit na ang nakakatakot na araw ng pagpaparusa ng Panginoon. Ito'y mabilis na dumarating. Mapait ang araw na iyon.
Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang Mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo, di ko magagawa.
This prayer is for you watching this video. May you receive what you have been praying for. Type Amen. A miracle is gonna happen upon you now. Share this video to the next person.
Ang bait ni Lord sa atin, no? Kasi kahit minsan na paulit-ulit man tayong magkamali, lagi pa rin niya tayong binibigyan ng chance para baguhin yon. Kaya sana, huwag nating sayangin yung bawat pagkakataon na ibinibigay ni Lord. Let us
Lisod kaayong agianan, dagkong bato latay-latayan, padulong sa kong sibuyasan.
Cê tá que nem Havaianas, todo mundo usa, todo mundo.
This is a prayer for your health, and if you are experiencing illness, or if someone you know is going through it, then this is for you. Dear Heavenly Father, we come before you with heavy hearts, seeking your divine intervention and healing touch.
Sabes cada ruta que hay, sendas que tome me regresarán al lugar aquel donde anhelo estar y no hay que ir jamás. Es el punto que está en cielo y mar, me llama. Sabes cada ruta que hay, sendas que tome me regresarán al lugar aquel donde anhelo estar y no hay que ir jamás. Es el punto que está en cielo y mar, me llama.
Khi yêu cứ ngỡ đến ta, tình yêu như giấc mơ, để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời. Khi yêu cứ ngỡ đến ta, tình yêu như giấc mơ, để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ.
Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời. Khi yêu cứ ngỡ đến thơ, tình yêu như giấc mơ, để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời. Khi yêu cứ ngỡ đến thơ, tình yêu như giấc mơ, để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời đau thương. Lời
Ayoko, kol, bata pa ko, kol.